Na-experience mo na bang may taong sinadyang asarin ka para lang mapikon ka o baka may mga sinabi sila na sa tingin mo walang kwenta pero sa kabila nito, hindi mo maikakaila na naapektuhan ka? Ano nga ba ang dahilan kung bakit madalas tayong nagiging emosyonal sa mga simpleng sitwasyon? Isipin mo ito. Isang araw, nasa pila ka sa isang tindahan, matagal kang naghintay sa iyong turn para makuha ang gusto mong bilhin at bigla na lamang may sumingit sa harapan mo. Anong reaksyon mo? Napakamot ka ng ulo, marahil nagalit ka, o kaya ay nag-isip ng mga saloobin na grabe naman to, ang kapal. Baka isipin mo ring, dapat siguro pagsabihan ko, napaka-normal lang ng mga ganitong damdamin, sadyang nakakainis ang ganitong mga sitwasyon. Ngunit, paano kung may paraan para manatili kang kalmado kahit sa mga ganitong pagkakataon? Paano kung ang mga saloobin mo ay maaari mong kontrolin at hindi ka dapat hayaan na umabot sa punto ng frustration? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ang sagot, Stoicism. Isang pilosopiya na nagtuturo sa atin ng tamang pag-uugali sa harap ng mga hamon ng buhay na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkontrol sa ating mga reaksyon at damdamin. Sa pamamagitan ng Stoicism, matututunan nating harapin ang mga sitwasyong nakakainis o nakakapikon ng may kapayapaan ng isip at mas mataas na antas ng katatagan. Tara, sama-sama nating tuklasin ang mga aral ng Stoicism at paano natin ito maisasabuhay sa ating pang-araw-araw. Ano ang Stoicism? Noong unang panahon, may isang lalaking nagngangalang Zeno. Siya ay isang Greek philosopher na hindi napadpad sa tagumpay mula sa simula. Sa katunayan, nakaranas siya ng matinding pagsubok. Nang sa isang pagkakataon ay nagkaroon siya ng malaking kapalaran sa kanyang negosyo, ngunit bigla itong nalugi at nawala ang lahat ng kanyang pinaghirapan. Sa kabila ng matinding pagkabigo at kalungkutan, hindi siya umiyak o nagreklamo sa kanyang kapalaran. Sa halip, ginamit niya ang kanyang masalimuot na karanasan bilang isang pagkakataon upang mag-aral at mag-isip. Dito, sa gitnang ito ng pagsubok, isinilang ang Stoicism, isang pilosopiya na lumalampas sa tradisyonal na pag-iisip ng mga tao tungkol sa buhay at layunin. Ang Stoicism ay hindi lamang isang teorya o ideolohiya, ito ay isang praktikal na paraan ng pamumuhay na nagtuturo sa mga tao kung paano manatiling matatag at maayos ang pag-iisip sa kabila ng mga hidwaan at pagsubok ng buhay. Sa mga panahon ng gulo at kalituhan, ang Stoicism ay nagbibigay ng tamang balanse at gabay. Isang pangunahing aral ng Stoicism ay ang pagtanggap na may mga bagay sa mundo na hindi natin makokontrol. Ano nga ba ang makokontrol ng isang tao? Ang sagot ay ang kanyang sariling reaksyon at pananaw.
sa mga pangyayari. Ang Stoicism ay nag-uudyok sa mga tao na pahalagahan ang kanilang mga pag-iisip at damdamin at ipakita ang tunay na lakas sa pamamagitan ng mga ito. Gaya ng kasabihan ni Marcus Aurelius, isang kilalang Stoic philosopher at Roman emperor, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Ang ideyang ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng isipan. Kapag natutunan mong kontrolin ang iyong isip, ang mga panlabas na kaganapan o mga tao sa paligid mo ay hindi ka na kayang maapektuhan at masisira. Kaya naman, ang Stoicism ay nagsisilbing gabay para sa marami na nagtuturo kung paano maging matatag sa harap ng mga pagsubok, paano maghanap ng kapayapaan sa sarili at paano maging resilient sa gitna ng laban ng buhay. Sa simpleng prinsipyong ito, ang sino man ay maaring bumuo ng mas malalim na pag-unawa sa sarili at ng mas matibay na pundasyon sa harap ng mga pagsubok ng buhay. Bakit dapat kang maging kalmado? Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit napakahalaga na tayo'y manatiling kalmado ay upang mapanatili ang ating mental at emosyonal na kalusugan. Balikan natin ang eksena sa tindahan. Sa gitna ng pila, may isang tao na sumisingit. Sa sitwasyong ito, mayroon tayong dalawang posibleng reaksyon. Ang una ay ang tayo'y magalit at aguin ang taong iyon. Sa ganitong ugali, bagamat tila naiipon lamang ang ating galit, sa wakas, tayo rin ang talo. Bakit? Ang ating stress levels ay tataas, masisira ang ating araw, at posibleng magpatuloy ang ating pagkabahala hanggat hindi siya humihingi ng tawad. Ngunit sa pangalawang opsyon, kung tayo'y mananatiling kalmado at hindi na lang siya papansinin, dito tayo talagang nagwawagi. Sa pamamagitan ng hindi pagpatol sa kaniyang asal, pinapanatili natin ang ating kontrol at dignidad. Sa halip na siya ang makapagpapabigat sa ating isipan, tayo ang nagiging mas matatag. Nakakabawas ito ng stress at nagdadala sa atin ng kapayapaan ng kalooban. Isang magandang halimbawa ng ganitong pananaw ay ang pahayag ni Epictetus, isang tanyag na pilosopo. Kung may nagsasabi ng masama tungkol sa iyo, huwag kang magalit. Alamin mo muna kung totoo. Kung totoo, ayusin mo. Kung hindi, bakit ka magagalit? Sa simpleng mensaheng ito, makikita natin ang halaga ng pag-eksamin ng ating emosyon at reaksyon. Napakahalaga na malaman natin na kadalasang hindi personal ang mga aksyon ng ibang tao. Sila ay maaaring may kani-kaniyang dahilan at ito ay hindi nangangahulugang tayo ang target ng kanilang galit o masamang asal. Madalas na inililipat natin ang ating sariling interpretation sa mga pagkilos ng iba, nagiging sanhi ng hindi kinakailangang pag-aalala at sama ng loob. Kung matutunan lang natin na hindi lahat ng pangyayari ay nakabase sa ating sarili, mas madali tayong makakabili ng mga pagsubok. Ang pagkakaroon ng kaisipang ito ay hindi lamang makakatulong sa ating oras ng pangangailangan, kundi sa pangkalahatan, ay nagdadala sa atin ng mas positibong pananaw sa buhay. Kaya sa mga pagkakataong tayo ay naiinis, subukan nating huminga ng malalim, isaalang-alang ang ating mga opsyon at piliin ang kalmadong reaksyon sa huli. Ang kalmado ay hindi lamang nagdudulot ng kapayapaan sa atin, kundi nagiging mabisang sandata laban sa mga hamon ng buhay. Paano manatiling kalmado? Alamin kung ano ang kaya mong kontrolin. Mahalaga na magkaroon tayo ng kamalayan kung ano ang mga bagay na nasa ating kontrol at ano ang hindi. Halimbawa, sa pakikisalamuha sa ibang tao, hindi natin makokontrol ang kanilang ugali o kanilang mga desisyon. Gayunpaman, nasa atin ang pananaw at reaksyon na ating ipapakita. Sa halip na bumili ng galit o pagkainis, maaari nating tanungin ang ating sarili, may magagawa ba ako upang baguhin ang kanilang pag-uugali? Kung ang sagot ay hindi, bakit pa tayo mag-aaksaya ng emosyon? Ang pag-unawa na may kapangyarihan tayo sa ating sariling reaksyon ay makakatulong upang manatiling kalmado. Palawakin ang pananaw mo. May mga pagkakataon na ang mga tao ay nagiging hindi akma o naiirita dahil sa kanilang mga sariling dahilan. Marahil ay hindi nila sinasadya ang kanilang mga salita o kilos. Baka ang kanilang araw ay puno ng stress at problema. Sa tuwing makakaranas tayo ng mga sitwasyon na nagdudulot ng inis, mahalaga na magbigay tayo ng benefit of the doubt o pagtitiwala na maaring may kapwa sa silang pinagdaraanan. Ang pag-unawa sa mga posibleng dahilan ng ugali ng ibang tao ay makakatulong sa atin na mapanatili ang ating kalmado at iwasan ang hindi kinakailangang alitan. Huminga bago mag-react. Sa mga pagkakataong ang ating emosyon ay nagsisimula ng mag-overwhelm, isang magandang estratehiya ang paghinga. Ang pagkuha ng ilang malalim na hininga ay hindi lamang makakapagpababa ng ating puso, ngunit nagbibigay din ng oras para maproseso ang sitwasyon bago tayo tumugon. Isang simpleng pause ang maaaring magdulot ng malaking pagbabago at makaiwas tayo sa mga hindi kinakailangang gulo na maaaring magpalala sa sitwasyon. Gamitin ang katahimikan bilang sandata. Minsan ang pinakamabisa at pinakamalakas na tugon ay ang manahimik. Kung ang isang tao ay patuloy na nangiinis, ang hindi pagresponde sa kanila ay maaaring magpahiwatig na wala silang kontrol sa iyong emosyon. Sa halip na lumaban sa kanilang mga saloobin, ang ating katahimikan ay nagiging simbolo ng lakas. Ang ganitong uri ng desisyon ay nagpapakita na hindi tayo naaapektuhan ng kanilang mga galit o pag-uugali, kaya maaari itong maging isang epektibong paraan upang mangibabaw sa sitwasyon. Ituon ang pansin sa mas mahalagang bagay. Sa kabila ng mga tao, at sitwasyong nagdudulot ng inis, mahalaga na itanong sa ating sarili kung ito ay talagang sulit na ilaan ang ating oras at lakas. Sulit ba ito ng oras at lakas ko? Kadalasan, ang sagot ay hindi. At dito pumapasok ang ating kapasidad na pumili ng mga bagay na mas mahalaga. Makinig sa ating mga damdamin at tukuyin ang mga bagay na tunay na mahalaga. Marami pang mga positibong karanasan at layunin sa buhay na dapat nating pagtuunan ng pansin kaysa sa mga negatibong sitwasyon na nagiging hadlang sa ating kalmado at kasiyahan. Ngayong alam mo na ang mga lihim at aral ng Stoicism, handa ka nang harapin ang mga hamon ng buhay ng may higit na kalmadong kalooban kahit pa may mga tao na patuloy na nagnanais na magpainit ng iyong ulo. Ang mga pagsubok at pang-iinis na maaring maranasan mo ay bahagi ng ating paglalakbay. Ngunit sa praktikal na mga aral ng Stoicism, maaari mong matutunan kung paano hindi mapaghugutan ng emosyon ang mga ganitong sitwasyon. Kaya sa susunod na may mang-asar o mang-istorbo sa iyo, magandang tanungin ang sarili, worth it bang mag-react? Ang simpleng katanungang ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na masusing pag-isipan ang magiging resulta ng iyong reaksyon at kung ito ba ay makakatulong o makasasama sa iyong kalagayan. Sa ganitong paraan, mas magiging kontrolado ka sa iyong mga emosyon at desisyon. Ngayon, nais naming marinig ang iyong kwento. Ano ang pinaka-naalala mong sitwasyon kung saan kinailangan mong magpigil ng galit? Paano mo nagawang manatiling kalmado sa kabila ng mga pagsubok? I-share mo sa comments sa ibaba. Ang iyong karanasan ay maaaring makapagbigay inspirasyon at pagtulong sa ibang tao na nahaharap sa katulad na sitwasyon. Gusto naming malaman ang iyong kwento, kaya't huwag mag-atubiling ibahagi ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito at interesado ka pang matuto ng iba pang praktikal na aral mula sa Stoicism at iba pang mga kaugnay na paksa, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa aming channel at i-share ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Sa ganitong paraan, mas marami ang matututo at magkakaroon ng ideya kung paano harapin ang buhay ng may mas malalim na pang-unawa at pagkontrol sa sarili. Salamat sa panonood at hangad namin ang iyong matagumpay na paglalakbay patungo sa mas kalmadong buhay.